Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halamang jasmine. Ang video ngayon ay base sa halamang jasmine. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka magtanim ng halaman ng jasmine sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at ay set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halamang jasmine. Ang ilang mga halaman ay sikat sa kanilang nakakalasing na halimuyak tulad ng jasmine. Ang maliliit at maraming bulaklak ay kadalasang napakatindi upang punuin ang isang silid ng aroma at maaaring tangkilikin mula sa maraming yarda ang layo sa hardin. Mayroong maraming mga species at estilo ng jasmine na magagamit, karamihan sa mga ito ay nagdaragdag ng kaaya-ayang pabango sa hardin. Ginagamit para sa mga bulaklak ng jasmine. Ang halimuyak ng mga bulaklak ng jasmine ay isa sa mga pinakatanyag na pabango para sa mga produkto tulad ng mga mamahaling pabango at mabangong tsaa. Ang Jasminum sambac at Grandiflorum ay karaniwang ginagamit sa industriya ng pabango. Ang mga bulaklak ng jasmine na ito ay karaniwang pinupulot ng maaga sa umaga bago ang mga buds ay ganap na namumulaklak kapag mayroon silang pinakamataas na halimuyak. Para sa tsaa, libo-libong bulaklak ng jasmine ang inilalatag sa pagitan ng mga alternating layer ng mga dahon ng tsaa sa gabi. Ang aroma ng jasmine ay magiging pinakamataas sa oras na ito. Pagkaraan ng apat na oras, sisipsipin ng tsaa ang aroma upang mapahusay ang lasa ng tsaa. Sa ilang mga kaso, ang prosesong ito ay paulit-ulit ng maraming beses para sa isang mas matinding lasa. Pangkalahatang ideya ng jasmine. Pangalan ng species na jasmine. Karaniwang pangalan jasmine. Uri ng halaman, houseplant, shrub, vine. Liwanag na bahagi ng araw, araw. Taas tatlo hanggang walo talampakan. Lapad tatlo hanggang labinlima talampakan. Kulay ng bulaklak pink, puti, dilaw. Kulay ng dahon asul berde. Mga tampok ng season fall bloom, spring bloom, summer bloom, winter bloom. Mga espesyal na tampok pabango, mabuti para sa mga lalagyan, mababang maintenance. Zone isa zero, anim, pito, walo, siyam. Mga layer ng pagpapalaganap, buto, pinagputulan ng stem. Problem solver deer resistant, mabuti para sa privacy, ground cover, slope erosion control.
Pinakamabangong mga houseplant. Kung saan magtanim ng jasmine. Bagamat mas gusto ng lahat ng halamang jasmine ang araw, ang mga uri ng baging ay nakikinabang din sa isang lokasyon na protektado mula sa hangin at may trellis o bakod na maakyat. Si jasmine ay cold hardy sa Zone pito, tandang bawas isa zero, at minsan ay nakakaligtas sa Zone anim na may sapat na tirahan. Invasive na halaman. Ang jasmine ay maaaring mabilis na tumubo at maging invasive sa mainit, tropical na lugar gaya ng South Florida. Maraming vining jasmine ang maaaring mag-ugat kung saan man ang isang piraso ng tangkay ay dumampi sa lupa, na bumubuo ng makakapal na kasukalan ng mga dahon. Paano at kailan magtatanim ng jasmine? Magtanim ng jasmine sa hardin anumang oras sa pagitan ng unang bahagi ng tag-araw at huli na taglagas. Ang jasmine ay lumalaki sa buong araw hanggang sa bahagyang lilim na mga lugar. Ngunit ang mga varieties na namumulaklak sa tag-araw ay pinakamahusay sa isang maaraw na lugar. Maghukay ng butas na bahagyang mas malaki kaysa sa palayok na kinaroroonan ng halaman at amyendahan ang lupa sa pamamagitan ng pagdaragdag ng compost o iba pang organikong bagay bago itanim. Ang jasmine ay nangangailangan ng mahusay na pinatuyo na lupa. Ilagay ang halaman sa lupa sa parehong antas na nasa palayok. Kung plano mong sanayin ang jasmine sa isang bakod o trellis, magpasok ng gabay na kawayan malapit sa halaman upang gabayan ito sa tamang direksyon. Mga tip sa pangangalaga sa jasmine. Sa kabila ng masiglang mga gawi sa paglago, ang mga halaman ng jasmine ay madaling lumaki sa hardin o bilang mga halaman sa bahay. Mga ilaw. Maraming uri ng baging ang masayang aakyat sa trellis o trellis sa buong araw o bahagyang lilim. Ang mga bulaklak ay pinakamahusay sa buong araw, na may kaunting pamumulaklak sa lilim. Lupa at tubig. Mas gusto ng mga halaman ng jasmine ang mahusay na pinatuyo, matabang hardin na lupa na patuloy na basa-basa. Kung ang lupa ay hindi umaagos ng mabuti, magdagdag ng organikong bagay. Diligan ng jasmine sa hardin isang beses sa isang linggo. Ang panloob na jasmine ay nangangailangan ng mas madalas na pagtutubig, dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Pataba. Maliban kung ang lupa ng hardin ay mahirap, ang mga halamang jasmine sa hardin ay hindi nangangailangan ng maraming karagdagang pataba. Gayunpaman, maaaring pataasin ng mga hardinero ang pamumulaklak sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga halaman ng pataba na may mataas na ratio ng potasa, tulad ng pito tandang bawas siyam tandang bawas lima. Simula kapag lumitaw ang bagong paglaki sa huling bahagi ng taglamig o unang bahagi ng tagsibol. Maraming komersyal na produkto ang makukuha sa puro anyo. Ihalo ang mga ito sa tubig na sumusunod sa mga direksyon ng produkto at ilapat sa normal na oras ng pagtutubig. Ang parehong pataba ay maaari ding ilapat sa jasmine na lumago bilang mga halaman sa bahay.
Inaayos. Ang mga palumpong na uri ng jasmine ay nangangailangan ng regular na pruning upang mapanatili ang mga halaman. Kung hindi gagawin ang pangangalaga, maraming uri ng palumpong ang tutubo o magiging baging. Panatilihing regular na putulin ang iyong mga palumpong upang hindi sila maging masyadong magulo. Ang pruning ay dapat gawin pagkatapos ng pangunahing ikot ng pamumulaklak, ngunit ang halaman ay maaari ding bahagyang putulin sa buong taon. Upang makatulong na mapanatili ang paglago ng halaman, putulin ang mga halaman pagkatapos ng mabigat na ikot ng pamumulaklak. Potting at repotting jasmine. Ang jasmine ay kaaya-aya bilang isang halaman sa bahay. Ito ay pinakamahusay na may hindi bababa sa anim na oras ng malakas, hindi direktang liwanag at bahagyang acidic na lupa na may magandang drainage. Paghaluin ang bark o peat sa lupa para sa pinakamahusay na mga resulta. Ang nakakalito na bahagi ay panatilihin ang halaman sa isang lugar sa pagitan ng animnapu degree at pitumpu't lima degree F sa buong orasan. Gusto ni Jasmine na manatiling nakaugat, kaya irepot ang jasmine sa isang bahagyang mas malaking palayok tuwing tatlong taon. Perennial vines na magdadala sa iyong hardin sa bagong taas. Mga peste at problema. Hindi lamang pinahahalagahan ng mga hardinero ang kaakit-akit na aroma ng jasmine. Bagamat walang malalaking problema ang jasmine sa mga insekto, maaari itong maging biktima ng spider mites at aphids, na maaaring gamutin ng insecticidal soap o neem oil at alisin ang nahawaang bahagi ng halaman. Ang mga uod ay maaari ding magdulot ng mga problema. Sa kasong iyon, isang aplikasyon ng isang komersyal na Bacillus thuringiensis. Makakatulong ang mga produkto ng Insys. Paano palaganapin ang jasmine? Ang jasmine ay maaaring palaganapin sa pamamagitan ng buto. Ang trick ay ibabad ang mga buto sa moist seed starting mix sa loob ng dalawampu't apat na oras bago itanim, takpan ang mga paso ng plastic, at ilagay ito sa direktang sikat ng araw. Ang jasmine ay maaari ding palaganapin ng mga pinagputulan sa taglagas. Kumuha ng apat hanggang anim na pulgadang pinagputulan, tanggalin ang mga ginugol na bulaklak at ibabang dahon na nag-iiwan ng hindi bababa sa tatlong itaas na dahon sa pinagputulan. Isawsaw ang dulo ng pinagputulan sa rooting hormone at itanim sa mamasa-masa na potting soil. Maglagay ng malaki at malinaw na plastic bag sa ibabaw ng palayok at ilagay ito sa maliwanag na hindi direktang liwanag. Ang mga pinagputulan ay dapat mag-ugat sa mga apat hanggang anim na linggo. Ang layering ay isang halos hands-on na proseso na gumagana ng maayos sa jasmine sa tagsibol o unang bahagi ng tag-araw. Kapag iniiwan ang tangkay na nakakabit sa halaman, ibaluktot ito sa lupa malapit sa halaman o sa palayok sa tabi ng halaman, at itulak ang isang bahagi ng tangkay na may mga dahon na nakakabit sa lupa na iniwang bukas ang dulo ng tangkay. Lagyan ng pressure ang lupa upang palakasin ito.
Sa paglipas ng panahon, ang nakabaon na bahagi ng tangkay ay bubuo ng mga ugat at maaaring tanggalin sa magulang na halaman at itanim. Mga uri ng jasmine. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng mga varieties ng jasmine ay ang kanilang gawi sa paglago. Ang pinakasikat na uri ay mga baging, lalo na ang Jasmine polyanthum. Ang jasmine na ito ay isang magandang regalo sa huling bahagi ng taglamig o unang bahagi ng tagsibol at kadalasang matatagpuan sa mga tindahan ng bulaklak at inihanda sa isang trellis. Ang mga shrub jasmine ay hindi gaanong invasive kaysa sa mga baging ngunit nangangailangan ng higit na pagpapanatili. Ang Jasmine sambac ay isa sa mga pangunahing uri. Habang ang species na ito ng jasmine ay karaniwang ibinebenta bilang isang palumpong, maaari rin itong sanayin bilang isang makahoy na baging dahil sa maluwag at kumakalat na ugali nito. Pakpak ng Anghel Jasmine. Ang Jasminum nitidum ay isang magandang halaman para sa isang talon sa gilid ng isang lalagyan. Ang Angel Wing Jasmine ay may mabango, pinwheel shape na mga bulaklak na may iba't ibang kulay mula puti hanggang deep purple. Zone one zero tandang bawas labing isa. Primrose Jasmine. Ang Jasminum mesnyi ay lumalaki bilang isang baging o bush. Ang Primrose Jasmine ay may unscented lemon yellow na bulaklak sa taglamig at tagsibol at paminsan-minsan sa iba pang oras ng taon. Zone eight tandang bawas isa zero. Arabian Jasmine. Ang Jasmine sambac ay isang evergreen na baging na namumunga ng mabangong puting bulaklak sa buong taon, bagamat lumilitaw ang mga ito na pinakamabigat sa tag-araw. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na jasmine na lumago sa loob ng bahay. Zone one zero tandang bawas labing isa. Taglamig Jasmine. Ang Jasminum nudiflorum ay ang pinakamatigas na jasmine. Ito ay isang palumpong na may mga dilaw na bulaklak sa huling bahagi ng taglamig at unang bahagi ng tagsibol. Hindi tulad ng karamihan sa mga jasmine, hindi ito mabango. Kapaki-pakinabang bilang isang bakod, ito ay lumalaki hanggang isa sero talampakan ang taas at lapad. Zone anim tandang bawas siyam. Jasminum polyanthum. Ang Jasmine polyanthum ay gumagawa ng maraming puti, mabangong bulaklak sa huling bahagi ng taglamig at unang bahagi ng tagsibol. Maaari itong umakyat ng isa sero talampakan o higit pa sa taas. Zone siyam tandang bawas isa sero. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano lumaki ang halaman ng jasmine sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito. Ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon. Magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends. Happy gardening!